Lalaki ay oh. Sasalin doon sa lagayan. Gaganda oh. Lalaki. Wow. Isang malaki. Ang kilo nga daw pala ngayon dito mga aga sa ano sa tuna ay ano po, ah, three hundred. three hundred po ang kilo sa good size. At parang sa under po ay mga ano two eighty sa undersize. Yan po ngayong araw po.
Kaaga.
Oh yeah. Eh.
Shout out po kay Don T V at saka kay Adventure T V.
Kasuyo.
Kasuyo.
Yan, maganda nga po mga idol. Nandito naman tayo ngayon sa, ano, sa Dinahican Fishport. Yan yung araw oh. May malalaking tuna nagsidating. Ayan, pwede mo na i-next. Ayan, pwede mo na i-upload yan. Lagi ka lang not it, not it, not page.
Ah.
Ang dami pa rito. Pusit. Ito, yung mga tuna. Naiilohan na nila, oh. Sayang. twenty-nine kilo, ayan, forty kilo. thirty-six, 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 thirty-three. Ano mga idol? Ayun na, mga kasamahan, oh. Ilagay na sa malamig na lugar. Ayan, shoutout kay ano, kay Idol. Yan, ano dito. Sila mga nagre-raise ng mga tuna. Ayun. Kinamada na.
Yan, doon na tayo.
Ayan po. Kakarga na dito lahat yan.
Ano pangalan mo kuya?
Kaaga vlog. Kaaga.
Aga Black?
Ah, kaaga. May upload natin to. Bali ilang piraso na yung ano yan, idol?
quinse lang yan, boss.
twenty?
quinse lang.
Ah, fifteen. Kasama yun dito. Uy.
Tama nga puti.
twenty-nine kilo. Grabe mga aga, sariwang-sariwa itong mga dumating na tuna ngayong araw. Ayun, malaki-laki, forty kilo. forty kilo. Yan, sinusolo-solo lang na idol, oh.
<clears throat> Ayan. Mga fresh tuna ng Dinahican. Ayan mga kaga, update ko mamaya yung ano, yung presyo ng tuna ngayon kung magkano. Yun. Oh. Grabe oh. Ang kikintab. Isa ito sa palatandaan mga kaga na bagong huli lang yung tuna. May isang ano doon, may isang marlin. Ay, ito, thirty-six kilo rin to kanina, nakikita ko ay. Ayan, ayos na. Isang marlin na lang. Sayang mga kaga, hindi natin inabutan lahat. Nakakuha sana tayo ng magandang video kung nabutan natin. Hindi natin nabutan kanina nang nakalatag pa yung mga yon. Yung sinasamahan ko nga pala bangka mga kaga, ano na, bali onse peraso yung huli. Yung sampung peraso huli lang nila ng isang gabi. Jackpot sana kung yun sana masarap makukuha ng video na tayo ay kasama. Yung mga gano'n.
Pre, ikaw rin bumiyahe, pre.
Yan, ang ganda ng ano. Pagkakamada. Ay, sorry, sorry. Ay, isang marlin na lang plastic. At ito, napakadaming pusit. Ilang ano, ilang banyera. Ay, ilang cooler. Mga pirit, oh. Ang araw pa mga aga yung lilipas at sigurado dagdadatingan na yung mga bangka dito. Mga mangingisda dahil uh, marami ng mga nakakahuli. At syempre maghahabol ng mga matataas na presyo kaya mag-uwi na rin yung iba dyan. Yung mga unang mga nakahuli kaagad. Eto, ah, uh, parehas na. Ayan, shoutout kay Pisang Adam, yan nakaupo. Ayan, mga dala niya ng mga isda. Lalaki ay oh. Sasalin doon sa lagayan.
Ito pa mga aga. Gaganda oh, lalaki. Ang galing po ito sa ano, sa yan yung mga bagong baba. Pero siguro galing ito sa kabilang ano, daungan kasi may mga dumadaong din doon sa kabilang pwesto. Tapos lilipat naman nila dito ngayon sa kanilang storage. Lalaki oh. Ang piraso pa. Wow. Para mga pasok lahat yan eh, no? Nga pala si ano, si Idol Tunador. Nagbablog na rin po yan yan mga kaaga. Pwede nyo rin pong bisitahin yung kanyang ano at may mga upload din nyo doon tungkol sa mga isda-isda. Ano po yan, ah, magaling pong magkat ng ano yan, ng tuna. Galing pang galing pang Gensan. Nagkakat po yan dito ng mga tuna sa Dinahican. Isang malaki. Ang kilo nga daw pala ngayon dito mga aga sa ano sa tuna ay ano po, ah, three hundred. three hundred po ang kilo sa good size. At parang sa under po ay mga ano two eighty sa undersize. Yan po ngayong araw po.
Kaaga.
Oh yeah. Eh.
Shout out po kay Dong T V at saka kay Adventure T V.
Kasuyo.
Kasuyo.
Alagay na sa malamig.
Tapos, anong gagawin? YouTube.
May, may kuha ka na? Ah. Oh. Ilang piraso rin yan. Ah, wala na. Yan na mga aga.